Hello mga ka-jammers, andito tayo ngayon sa bagong bukas na bagong resort dito sa amin. No, at sinubukan nating tingnan kasi kakabago to. Kahapon ko lang nakita ang ano na bagong resort, pero makikita niyo dito sa paligid. Ayan. Ginagawa pa, so hindi pa talaga tapos. Ayan, kaya tingnan natin kung ano kaganda yung ano. Pero ito ay parang cliff beach ito dito eh. Ayan ang kasama ko ngayon si Yumi. Hi Yumi. Hi. Yeah. Wala, wala mo agianan. Agi. Dali.
Okay.
Dali sa dali, dali.
Ay, totoo? Sa ubusan.
Yun ang dagat oh. Yun ang dagat. Sige, dito. Ngita ta agianan. Ayun, dito, dito, dito. Ito may hagdan. Rock formation. Hinay-hinay lang.
Ay,
Hmm?
Anhin ta papa ba nalubang lagi si kuan si Dumeng.
Hmm? Ha?
Nalubang si Dumeng ato simple. Ako kuan sa tawa ko ato. Video ka gawas ba ako maligo.
Sige. Ito sa kabila, oh, iba din ang may-ari kasi. Laom. Hindi kaligo eh. Dito lang kaligo sa baybay. Palipad lang ta drone. Dali.
Ato ramang ko sa
Lang, oh, saglit. Tubig. Kusog ang bawd, pili lang. Mga piso. Oh, piso.
Dako to.
Basa. Balik. Talupad pag drone.
Lipad ka sa drone.
Ito din.
Maligo ko.
Dito lang ta pikas ligo.
Asa?
Dito pikas sa may dool simbahan.
Ah, ligo ko.
Dili diha kay lisod gani. Ayan, so dito tayo, mga ka-jammers. Ayan. Mahug ka din na ah. Diri, diri. So ayan, mga ka-jammers, itong bagong beach resort dito sa amin. So hindi pa nagbukas talaga kasi ginagawa pa nila. Mahulog ka. Okay, so palipad muna tayo ng drone. Saglit lang.